Magandang umaga po sa ating lahat mga kalaki at syempre po ngayon pong alas otso ng umaga, ngayon pong uh, kalagitnaan po ng Abril mga kalaki, eto na po ang mga two digit, ay two digit, three digit lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga. Umpisahan po natin sa Thailand, zero one eight, Taiwan, five three three, Malaysia, two nine eight, Dubai, one seven six, Hong Kong, four three six, Singapore, seven five seven, China, zero four nine, Texas, nine two zero, Israel, one two nine, Las Vegas, seven two two, Alaska, five four one, Saudi, two zero three, Japan, three five eight, Italy, six two six, Korea, seven seven one, Germany, eight five seven, Greece, three zero five, Canada, one nine nine, Mexico, eight one two, sa Australia, two three zero, New Zealand, zero four eight, at ano to, India, two two six, Philippines, three one five. At ayan po mga kalaki ang mga three digit lucky numbers ngayon po alas otso ng umaga. Ilaban mo na yan. I-rumble mo, pwede din para mabaligtad man ang numero, panalo pa rin tayo at mananalo tayo ngayon. Claim it.